Kasi para akong nag-video ako nito eh.
Bakit si Mama ang lakas ng boses niya? Bakit ikaw hindi?
Eh, singer yun eh, singer.
Pakyu.
Alam mo yung mga ganda kasi yung boses, mahina lang talagang ano dating.
Totoo.
Tutut. <laughs>
Pakyu.
Hello. Eh, malakas, malakas. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Malakas na, malakas na.
Slightly.
Malakas na.
Talaga na yung manok ano.
Slightly.
Gusto,
Kasi ikaw yung
Ano naman ako, Papa?
ko alam mo.
Ayan.
Tanga ka, ikaw may birthday, tapos ikaw.
Tapos na oh, anong oras na?
Okay ka na, ay. Ate, na L O L ka, oh. Okay ka naman sa camera.
Miss Brad.
<laughs>
Ay, hindi ba narinig sa sila nagsasalita?
Ay, hindi. Ikaw lang.
Ayun, nasa, ayun, nasa mic lang.
Aha.
Oo.
Oo, siyempre, hindi naman ano yun.
Na, ala, narinig ba pala ako?
Sir, ah, tingin po kayo sa ano, sir, sa camera po. Sir, sa camera po.
Oo.
Oo.
Ay, na L O L po kayo.
L O L bagang.
<laughs>
Ano kakainin niyo?
Ha?
Kaya kinukuha.
Kakainin niyo? Nasa akin ni Mama.
Ay, ano daw kakainin natin?
Sexy ni Mama.
K KF C. Ah, ito mo ba yan?
Pakita natin.
Hindi, wala. Makikita niya, padadala ko ngayon itong video.
Nagpagupit ba si Salve?
Oh, yes. Oo. Sabi mo na oo.
Oo, oo nga pala nasa akin yung mic. Ay, pwede ba? Di na
So good to share. Oh, come on, share it with me.
parang nakakailan.
Smells so good.
Parang nakakailan mo.
That was so good.
Parang nakakailan mo.
So fresh, so juicy, so good. Anong gusto mo mangyari, Chico? Marunong ako magbasa. Oo, alam ko yan.
Chicken, ang aming kakainin.
<laughs> Wow, ang sarap naman ng chicken nyo.
K F C.
Wait till you see our pictures taken from the hotel when we were eating at the buffet area.
What?
<laughs> Excuse me. Eh, excuse me.
Are you talking to me?
<laughs>
Yeah, sa akin eh.
<laughs>
Ano bang ginagawa ni R G?
Nako.
Ba't pauli-uli yan?
Aba, yung cameraman na.
Aba, hindi binibidyo ang birthday niya. Kita mo, ang saya. Apat lang kami. <laughs> Ang saya!
Nandun sa may bintana.
Ha? Ano ra?
Sino yung nandun sa may bintana?
Si Isang.
Si Isam.
Kita ba? Kita, kita kami dito.
Hmm. Ano ginagawa? Ba't nakatayo doon?
Oo. Oh, eh, kayong dalawa, si Isang.
Kumbaga, sa may bintana, nasa may bintana si Papa nagbibideo.
Hindi, dun sa, dun sa white. Ayun, tinakbo ni Papa.
Ay, bumalik ka. <laughs>
Ay, tama na, tama na.
White na white.
Tanga kami sa ito niya, ano yun?
Si Teta yun.
Nakasampay.
Kay Chiki.
Ah, kamiseta.
Eh, Chichi.
Kay Tito Shishi eh. <laughs> Sabi ni Anya.
Kay Shiki ba yan? Kay Shiki Babe?
Oo. Sabi ni Anya.
Sisi ang tawag sa akin.
Hmm.
Shishi.
Buong buo eh.
Shishi.
Ano?
Ang tawag ni Anya kay kay Chiki, ano, Shishi.
<laughs>
Hindi natin alam yung
Nagtawa. Ito naman si Papa, pakita ng pakita ng camera niya. Something. <laughs> Pag may camera din ako ah.
Nilalagyan ka ng camera.
Ah, at saka meron akong panorama, sorry ah.
Ay, naku naman. Kuha ka ng mga, may panorama yan, kumuha ka ng mga gulod.
Mga ano?
Para panoramic beauty, para para panoramic view. Anong panorama? Gulod.
Ano ba ang panorama? Ano ba ibig sabihin nun? Biruin mong napicturan yun. Ano naman? <laughs> So what? Ano nga yun?
Wala, makakwenta
Wala, sinasabi ko lang.
Ano, ano masaya doon? <laughs>
Ano naman yung birthday celebrate? Ah, ito na yung birthday celebrator.
Ano din eh? Din eh. Oo. Nakatago.
Five minutes na ito, putulin ko kaya muna.
Pahuli-huli si R G.
Tulad para, oo nga, nakakatamad ng manood ng ganito haba.
Baka yung magkasya sa ano.
Ah,
Naka-break, naka-break si Bibi.
natawa. Natawa ako dun sa ano eh. Dun sa may kinukuha dun sa bag.
Ganda po.
Oh.
Hmm, meron ka, bombo.
Hindi nga.
Oh, baby nga. Gawin mo.
Sabihin mo, i- i- i-ano ko mamaya yung video.
Yun yung tagay na. At ako meron ding alak dito, ano, tagay na.